Ang gawa nga ako.
Ayan, bili na kayo.
Damihan mo na kuya, pagdala mo ng biko.
Oo.
Iyo.
Oo.
Ang paborito ni Madam niya, hindi ko.
Meron ka na, Oscar, panggawang biko. Meron ka na panggawang biko. Wala ka naman pala panggawang biko eh.
Oh, lagyan mo ng ganyan, oh. Wala.
Oh, wala naman pala eh. Hindi ka kumuha eh.
Ayan, tayo na.
Yung pulot ang gusto ko. Walang pulot.
Ang pala yung dito. Pero may asukal ako doon.
Hindi, yung taklob ang gusto ko.
May asukal ako doon. Naganyan pa.
Yung taklob ang gusto kong gawin.
Ayun o.
Ito ba yung ganito natin?
Dalawa.
Dalawa di, pare, alam mo parehas din yan eh.
Ito yung bigas ba? Ito. Ito, nandiyan may 21.
Hindi ko man kilala ang bigas to eh. Supra.
Ha? Yan.
Supra.
Matigas yan.
Ito na lang oh, Beras Wanggi.
Subukan ko noon.
Eh, nandito na naman ang malagkit.
<laughs> Oh, 10 naman to.
San ano, san island red.
Kasi, malagkit, sabi niya, glutinous.
Ito ba yung Brad? Ayun yan.
Ah, mas mura.
22.
Hindi naman yan Beras Wanggi eh. Beras Wanggi ito eh.
Kumbaga, 23.
Manila.
Mura dito.
Wag, wag. Oh, ito, wag, wag. Ayan oh.
Kanya
Manila.
Ah, 10 ba?
Oh, Manila Garden. Wag, wag.
Ito, ginarden lang nila to.
120.
Ha?
Ay, 22. 23 ka mo.
Oh, lima na lang, ano, 5 kilo na lang biling ko.
23, ay. Ayun, 24, oh. Ito, 24, 20, oh. Ito, ay, parehas din 5 kilo.
Kuha ka Brad ng ano?
Fernando. Ayun, 5 kilo.
Bibili ka?
Ano ba yung
Nasaan?
Ayun.
21 na yun? 22.
Yung ano, Manila. Oh.
Oh, Manila, wag, wag.
Yung umbrella nila, oh, 77, eh, doon 65 lang.
Oh, isda, isda kayo dyan, mga kababayan. Ito lang, oh. Ay. Ayoko yan. Ah, isda, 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 isda. Kano? Ginamos? Ginamos. Ginamos? Kano? Sabi niya, bantay. Ginamos. Kano?
Alin?
May size.
Isda.
Saan?
Sais ka mo. Ayan.
Ayun, bili tayo, 1 kilo.
O tayo mag ano? O tayo mag ano? Saan kayo plastic na
Meron kaya silang ano dito, Brad? Anong itlog ang mura? 15?
Mahal man sa atin, sa ano?
Kaya nga, kaya lang dami ko pang itlog eh. 18 pa yata yun nandun eh.
Large bread na.
Ha?
Large, large.
Kaya nga.
Wala ka mga sa ano. Para one size.
Kano?
Hindi yan.
Ha? Ba, bago to ah. Mukha naman ito, buhay yung tinik nito ah. <laughs> Samantala yung ano ba ito? Ano ba tong, ano tong ano na to? 555, magkano? Ha?
Kaya ata, oh.
Ano yan?
Wala akong signal dito sa loob.
Wala.
Local?
Bakit ito? Sardine in tomato sauce. Ah, sardines.
Ito, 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 ito.
Ito?
Yan.
Ayun din naman ah. Kaya lang ito. Ito, 325 lang. Ito, 395. Ba't ganun?
Hindi yata sila magkaparehas.
Asan sila? Wala, wala na sila.
Bukan nga natin ito. Ano yung sa atin?
Hindi ko alam kung nasaan sila nagpunta eh. Ano ba sila? Scar!
Ah, may dalawa. Meron na nang iiwan yung dalawa.
Scar!
Tawagin mo, saan ba?
Scar! Di ba, be? Oh! Huwag ka makamot na.
Kita mo na, di pagatang ni Jackson ka, talo nga kasta ka na.
Ay!
Nagadaw, nagburarog ti ko ah.
Meron pa akong ganyan, di pa bukas eh.
Tayo.
Ah!
May awang gayang pisig niya.
Oh, yung pangkulay ng buhok. Habang nandito ka pa.
Kita na
Ayan, sige.
Pat gayam nga,
Ba, dalawa ah.
pat nga pak ko na
Ano naman na to? 2 buwan na rin to.
Apay Apay nagkastaran?
Scar!
Ha?
Apay nagkastaran?
Yung alin?
Tsaka,
Ni Jackson ni di purpak ko na di kasta.
Oo.
Talo nga bulan kanyak na ito.
Magic Sarap, basahin man na pepe siya.
Magic Sarap, oh. Magic Sarap nga four pack, oh.
Di pat dati kurang pa yung bagay.
Sige, video pa mo.
<laughs> Ay, si ate, oh, video pa mo raw. Ah. I-upload ko to, ate, makikita yung mukha mo sa YouTube. Ay, mag-viral na yung mukha mo sa social media. Ito, ate, oh, tangos na ilong, oh.
<laughs> Wala na.
Anong Skyflakes? Wala akong makita.
Skyflakes daw.
Ano ito?